Ayan guys, so for today's video ay maglalaba po tayo kahit malakas yung ulan. Walang katapusan yung ulan dito sa Samar. Nasa isang buwan na, baha na nga sa, sa ibang barangay, sa ibang lugar dito sa Samar. So ngayon, no choice kami. Hindi kami makalabas para mag-vlog. So ito na lang yung gagawin namin. Magba-vlog kami habang naliligo at naglalaba.
Ito, ganito karami yung mga labahin namin. So, kailangan na talaga namin maglaba. Hindi na namin antayin na umaraw pa. Kasi nag-ilang linggo na, magbubuwan na ata na umuulan dito sa Samar.
Ilan ang dito ko na? Wala. Ilan wala?
Ano na? Mais mag tatlong linggo na. Ang tanong, kailan kaya matutuyo itong mga damit na to? Eh hanggang ngayon, ulan pa rin ang ulan. Alam mo yun sa ano, sa viral ngayon sa mga post nila, ante?
Tayo na.
Yung mga brief nila, yung mga panty.
Oo, nakalabutan.
Naka, ha? Oo. Nabutas na. Tapos yung iba, wala na daw silang underwear. Pinainit nila, nilagay nila sa, sa sinaing. Oo.
Lagi na rin.
Nagpagawa na. Nilagay nila sa sinaing para matuyo. Grabe talaga yung mga tao, no? Pero mamaya, maliligo tayo sa ulan. Mayroon ikaw.
Wala naman.
Dagko kasi, mga dagko kasi mga bado, no? Ayon sa pag-asa, wala ka daw pag-asa.
Wala nang pag-asa. Pauminit pa.
Yes. Wala nang pag-asa kung uminit pa. Patay na ang bayabas. Na. Na.
Another year is gone, but baby, all I know is that I want you here under the mistletoe. We know that months flew by, now you're a part of me. You are my only wish under the Christmas tree. All I want is that the year ends like it started. Nothing else matters.